Ang Israel at Iran ay matagal nang naglalaban sa isang nakamamatay na lihim na digmaan.
Sa ibang bansa ngayon, lumalawak na ang mga pag-atake ng Israel laban sa Iran. Nasabat ng Iron Dome Defense System ng Israel ang mga bagong pag-atake mula sa Iran ngayong gabi. Uh, ang digmaan ng Israel laban sa Iran na dati lihim na pinaplano ng Mossad ay ngayon inilalantad na sa himpapawid ng Israeli Air Force.
Sinabotahe ng Israel ang Iran mula sa loob nang hindi man lang nalalaman ng pamahalaan ng Iran. Nakapasok ang Mossad sa bansa, naglunsad ng sariling mga sistema ng armas, at nagtayo ng base ng mga attack drone malapit sa Tehran. Nilinlang ng Mossad ang ilang pangunahing komandante ng militar ng Iran upang dumalo sa isang pulong kung saan sila ay tatargetin at papatayin. At ang nakakabaliw dito, pinaplano na nila lahat ng ito sa loob ng walong buwan. Ang Mossad ay malayo ang nangunguna sa mga Iranian sa pamamagitan ng pagsasagawa ng isa sa pinakasopistikadong operasyon ng sabotahe sa makabagong digmaan. Bago talakayin ang kamakailang pag-atake, mahalagang maintindihan na hindi ito ang unang beses. Matagal nang nagsasagawa ang Israeli Mossad ng mga operasyon ng sabotahe, kabilang sa Iran. Noong dalawang libo at labing walo, sinubukan ng mga ahente ng Mossad na nakawin ang mga nuclear archives ng Iran na naglantad ng kanilang nuclear program sa mundo. Sa dalawang magkahiwalay na operasyon sa loob ng Iran, inatake ng Mossad ang mga nuclear site ng Natanz ng Iran. Hulyo dalawang libo at dalawampu't dalawa, sila ay nagtanim ng mga pampasabog sa loob ng pasilidad na nagdulot ng malaking pagsabog. Noong Abril dalawang libo at dalawampu't isa, nagtanim muli ng pampasabog ang Mossad na nagdulot ng kumpletong pagkawala ng kuryente sa Natanz. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't isa, tinarget at halos winasak nila ang isang pasilidad na gumagawa ng mga bahagi para sa pagpapayaman ng uranium. Sa atakeng iyon, nagpuslit ng drone ang mga ahente ng Mossad at pinakawalan ito mula Iran upang tamaan ang planta. Pero ang Mossad ay nakapatay na rin ng mga tao noon sa Iran. Si Mohsen Fakhrizadeh, pangunahing siyentipiko ng nuclear program ng Iran, ay pinaslang noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu. Gumamit ang Mossad ng artificial intelligence, powered na remote-controlled na machine gun na inilagay sa isang sasakyang mukhang abandonado. Hindi natin makakalimutan ang pager attack noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat. Bagamat hindi mismo Iran ang tinamaan, target nito ang Hezbollah, isang sangay ng Iranian Revolutionary Guard Corps. At ang Iranianong embahador sa Lebanon ay namatay rin sa pag-ataking iyon. Sa madaling sabi, libo-libong handheld pager at walkie-talkie ang sabay-sabay na pumutok. Hindi nila alam, bumili ang Hezbollah ng mga bagong pager mula sa isang shell company ng Mossad limang buwan bago iyon. Naglagay ang Mossad ng pampasabog sa mga device na nalaman ng Hezbollah sa masakit na paraan. Umabot sa apatnapu't dalawa ang namatay at mahigit tatlong libo.
At limang daan ang nasugatan sa planong ito. Malinaw na si Punong Ministro Netanyahu ay may mapanganib na kapangyarihan dahil sa Mossad. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat, nagsimula siya ng plano para sa isang malaking pag-atake sa Iran. Ngayon, para sa konteksto, matagal nang nagkakaroon ng proxy war ang Iran at Israel. Ang mga grupong sinusuportahan ng Iran, tulad ng Hamas, Hezbollah, at mga Houthis ay matinding nakikipaglaban sa Israel mula nang lumala ang digmaan sa Gaza. Noong Abril at Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat, uminit ang tensyon sa pagitan ng Iran at Israel na nagpalitan sila ng mga pag-atake. Sa mga pag-ataking ito, ginamit ng Israel ang Mossad sa Iran para makakuha ng impormasyon tungkol sa kanilang mga target. Kabaligtaran ng mga pag-atake ng Iran, ang mga pag-atake ng Israel ay napaka-epektibo. Nasira ang isang S three hundred air defense system ng Iran noong Abril at tatlo pa noong Oktubre dahil sa mga pag-atake. Dahil dito, ang lahat ng S three hundred sistema ng Iran na galing Russia ay hindi na gumagana at marami ring air defense radar ng Iran ang nasira. Nagkaroon ng napakagandang pagkakataon para umatake muli dahil halos walang hadlang para mapigilan ang mga fighter jet ng Israel. Ngunit mas mahusay ang plano ng Mossad. Pinagsamahin nila ang isang airstrike at malaking operasyon ng sabotahe sa lupa. Mas mapanganib ang air attack. Pahihintulutan nito ang Israel fighter jets na lumipad direkta sa ibabaw ng Tehran nang hindi pinipigilan ng mga depensa. Kaya nagsimula ng kumilos ang Mossad. Nitong mga nakaraang buwan, ang Mossad ay naghanda sa pamamagitan ng pagpapasok ng buong komando sa loob ng Iran, ang pangunahing kaaway ng Israel. Parang nagpapalitan ang China at Amerika ng mga pinakamagagaling nilang sundalo. Hindi alam kung paano ito nagawa ng Israel ng eksakto, pero maaaring maghinala. Isa sa mga opsyon ay ang paggawa ng pekeng dayuhang pasaporte at pagkakakilanlan para sa mga sundalong Israeli para makatawid sila sa hangganan ng hindi napapansin mula sa ibang bansa tulad ng Iraq. Isa pang opsyon ay ang pumasok sa Iran sa kahit saang bahagi ng limang libong milyang hangganan nito ay akamastang hananan nito kasama ang Iraq, Turkey, Armenia, Azerbaijan, Turkmenistan, Afghanistan at Pakistan. Posibleng ginamit ng Mossad ang isa sa mga rutang ito para makapasok ang mga misil at drone sa Iran. Pero posibleng may ilang paghahanda na ginawa mismo sa loob ng Iran. Batay sa mga ulat, nakapagtayo na ang Israel ng buong network sa Iran sa loob ng ilang taon na may maraming koneksyon at mapagkukunan. Ibig sabihin, posibleng ang mga sundalong gumagawa ng mga misyon ay hindi lahat mamamayan ng Israel. May mga ulat na ang Mossad ay kumukuha ng mga Iranian na tutol sa rehimen. May malaking posibilidad na sinanay ng Mossad ang mga disidente at taong kabilang sa mga etnikong minorya para lumahok sa mga operasyong ito. May mga balita na may mga ligtas na bahay ang Israel sa Iran kung saan maaaring magtago at maghanda ang mga tauhan para sa mga misyon. Ang pinakakapanapanabik na bagay tungkol sa pag-atake kamakailan ay ang pag-upload ng Israel ng mga video kung paano sila naghanda para rito. Sa video na ito, makikita ang pag-set up ng mga ahente ng Mossad ng mga pag-atake gamit ang drone o ibang mga sistema ng armas sa isang bukas na lugar sa Iran. Malaking tapang ang kailangan para gawin ito, Dahil kapag nahuli sila, tapos na sila. Malamang na nangyari ito ng mas maaga pa, mga araw o linggo bago pa man naganap ang pag-atake. Ginawa ito ng Mossad hindi lamang sa isang lugar, kundi sa buong bansa. Ayon sa mga ulat, may tatlong bahagi ang operasyon. Ang isang bahagi ay ang drone field, na matatagpuan malapit sa base militar ng Asfakabad. Hindi ko alam kung tama ang pagbigkas ko niyan. Malapit sa Tehran. Ang isa pang bahagi ay mga sasakyan na may nakakabit na uri ng sandata, posibleng mga drone o missile. Malamang kinopya nila ito mula sa Ukraine, na paulit-ulit na umatake sa mga oil refinery ng Russia at mga target militar gamit ang mga drone na nakakabit sa mga sasakyan. Ang ikatlong bahagi ng Israeli sabotage ay binubuo ng mas maliliit na guided weapons na ikinalat sa paligid ng Iran, malapit sa kanilang mga air defense. Ngunit ang sabotahe ng Israel ay higit pa rito. Ang Mossad ay nagtayo rin ng malawak na spy network na kasing delikado rin. Sa mga nakaraang buwan, sinusubaybayan nila ang mga nangungunang siyentipikong nuklear at opisyal ng militar ng Iran. Dahil sa pagmamanman at intelihensyang ito, alam nila ng eksakto kung nasaan ang mga taong ito sa bawat sandali, pati na ang eksaktong kwarto sa isang gusali ng apartment. May mga ulat na nilinlang ng Israel ang mga nangungunang kumander ng Iranian Air Force upang dumalo sa pagpupulong na nagbigay daan sa Israel para sa tumpak na pag-atake sa kanila. Ayon sa isang source, nagsagawa kami ng mga aktibidad para mas makilala sila at ginamit ang impormasyong iyon para impluwensyahan ang kanilang mga kilos. Mukhang karaniwan lang na araw yan sa Mossad. Pero ang pinakamalaking panlilinlang sa lahat ay hindi raw mismo nangyari sa Iran. Ilang linggo nang nag-aalala ang United States sa mga pag-atake ng Israel at ayaw nilang umatake ang Israel nang walang pahintulot nito, ayon sa mga ulat. Ilang beses ding sinabi mismo ni Trump na tutol siya sa pag-atake ng Israel dahil gusto niyang ipagpatuloy ang negosasyon tungkol sa nuklear sa Iran. Lunes bago ang pag-atake, sinabi ni Punong Ministro Netanyahu sa media na sinubukan ni Trump pigilan ang pag-atake. Pero paano kung isa lang pala itong psikolohikal na panlilinlang? Paano kung gusto lang nilang magmukhang hindi aatake ang Israel para hindi makapaghanda ang Iran? Iyan ang sinasabi ngayon ng mga opisyal ng Israel. Layunin, kumbinsihin ang Iran na hindi pa mangyayari ang pag-atake para hindi lumikas ang mga opisyal nito sa mas ligtas na lugar. Sinabi ni Trump na alam na niya ang tungkol sa pag-atake. Nag-post din siya tungkol sa negosasyon, sinabing may animnapung araw ang mga Iranian at ngayon ay araw na ng animnapu't isa. Sa madaling salita, sumuko na ang United States sa pag-asa sa mga negosasyong ito. Mukhang sobrang kahina-hinala yan. Parang wala talagang pagtutol ang United States sa pag-atake kapag pribado lang.
Pero puro chismis lang yan. Parang icing na lang yan sa ibabaw ng isa sa pinakamalalaking operasyon ng paninira sa makabagong digmaan. Nitong mga nakaraang linggo, tumindi ang pressure kay Punong Ministro Netanyahu na umatake. Mabilis na pinapalakas ng Iran ang kanilang mga misil at lalo pa silang napalapit sa paggawa ng nuclear bomb. Malapit na nilang buksan ang isang bagong underground enrichment facility na hindi maaabot ng mga bunker buster bomb na gawa ng United States. Samantala, pumapalya ang mga negosasyon tungkol sa nuclear.
Isang banta, isang dobleng banta sa ating pag-iral. Una, ang banta ng Iran na nagmamadaling gawing armas ang kanilang enriched uranium para gumawa ng mga atomic bomb na may tiyak at hayagang layunin na wasakin tayo. Pangalawa, ang pagmamadali nilang dagdagan ang arsenal ng ballistic missile hanggang sa tatlong libo at anim na raang sandata kada taon, mga bagong sandata sa loob ng tatlong taon, sampung libong ballistic missile, bawat isa ay may bigat na isa tonelada, papasok sa bilis na Mach anim direkta sa ating mga lungsod, gaya ng nakita ninyo ngayon. At pagkatapos ng anim na taon, dalawampung libo na. Walang bansa ang kayang tiisin yan, lalo na ang isang bansang kasing laki ng Israel. Kaya kami kumilos, huling-huli na. Kumilos kami para iligtas ang aming sarili, pero sa tingin ko, hindi lang para protektahan ang aming sarili, kundi pati na rin ang mundo mula sa mapanganib na rehimeng ito na balak bigyan ng mga sandatang nuklear ang kanilang mga proxy na Houthi at iba pa. So ang nuklear na terorismo ay nanganganib sa buong mundo. Walang sino man ang ligtas mula rito.
Kaya sa unang oras ng Biyernes, Hunyo trese, inilunsad ng Israel ang Operation Rising Lion at handa na ang Mossad. Sumabog ang mga armas sa Iran habang umaalis ang mga fighter jet ng Israel patungo roon. Kontrolado ang mga ito gamit ang encrypted na satellite channels, kaya nagawa nilang sabay-sabay itong pasabugin sa isang koordinadong pag-atake. Ang mga drone malapit sa Asfakabad Air Base ay tumarget sa mga Iranian surface-to-air missile system, kasama ang mga long-range missile. Ang layunin ay pahinain ang kakayahan ng Iran na gumanti gamit ang counter-strikes sa pamamagitan ng pagsira sa ilan sa kanilang mga nangungunang missile launcher. Nagampanan din ng mga attack system sa mga sasakyan at bukirin sa bansa ang kanilang tungkulin. Naniniwala silang napahina nila ang mga sistema at depensang pandigma ng Iran at naglabas pa ng ilang video ukol dito. Makikita mo ang mga drone ng Israel na unti-unting nilalapitan ang mga missile launcher ng Iran. Maingat na pinipili ang mga target tulad sa isang video game. Pero totoong-totoo ito. At ito ang dahilan kung bakit nagawang magpadala ng Israel ng dalawang daang fighter jet. Nang mawalan na ng depensa sa himpapawid, nanood na lang at naghintay ang Iran sa mga pangyayari. Pero ang kampanyang ito, na tumarget sa mga misil ng Iran, ay hindi lang ang tanging paraan ng pag-atake.
Nangyari ito kasabay ng mga pag-atake sa ilan sa pinakamahahalagang tao sa bansa. Kinaumagahan, mahigit dalawampung lugar ang pinatamaan ng Israeli Air Force sa loob ng labinlimang minuto. Isa sa mga lugar na iyon ay ang pinagdarausan ng pulong na nabanggit natin kanina. Ang iba pang mga lugar ay eksaktong mga apartment at opisina ng mga taong sinusubaybayan nila ng ilang buwan. Makikita sa larawan ang isang nasirang apartment building sa hilagang kanluran ng Tehran. Ganito rin ang tanawin sa kanluran ng kabisera. Marami pang katulad na gusali nito, ngunit ito ang pinaka nakagugulat na larawan. Ipinapakita nito ang pagwasak ng Israel sa eksaktong kwarto kung saan nagtitira ang isa sa mga target nito. Ang punto ay hindi lang ito gawa ng Israeli Air Force. Kabilang dito ang Mossad at mga espiya sa Iran na nagbibigay ng lokasyon. Dahil dito, mahigit dalawampu mataas na komandante at anim na siyentipikong nuklear ang namatay. Ang operasyong ito ng Mossad ay isa sa pinaka-epektibong naitala sa kasaysayan. Naglunsad sila ng mga espesyal na sandata sa loob ng teritoryo ng kalaban sa malawak na saklaw, pinatay ang dose-dose ng mga Iranian sabay-sabay. At matatandaan din ito dahil sa laki ng epekto nito. Dahil pinagsama sa mga operasyon ng Air Force, naparalisa nito ang kakayahan ng Iran sa nuclear at ballistic. Tinarget nito ang mga siyentipikong nuklear, mataas na opisyal ng militar ng Iran, pasilidad nitong nuklear, at kakayahan sa surface-to-air at surface-to-surface na mga misil ng sabay-sabay. Maaaring ito na ang simula ng katapusan ng rehimen ng Iran o ang simula ng panibagong digmaan sa gitnang silangan. Maaaring madamay ang ibang mga bansa, gaya ng United States na maraming tropa sa rehiyon. Pero kung magkaroon ng digmaan, dapat mag-alala ang Iran. Paano kung may karagdagang sabotahe na inihanda ang Israel sa mga susunod na araw? At yung mga ahenteng Mossad na nagsagawa ng pag-atake ay nanatili sa bansa? Malaki ang posibilidad na may mga susunod pang operasyon. Para manatiling updated, mag-subscribe sa channel. Gaya ng alam niyo, naging pabago-bago ang mga merkado mula nang magsimula ang trade war. Ang mga investor ay lumilipat sa mas ligtas na mga asset dahil sa kawalang katiyakan sa hinaharap. Ngayong taon, naitala ang pinakamataas na halaga ng ginto sa kasaysayan. Tumaas ang ginto ng dalawampu't pito punto pitong porsyento sa dalawang libo't dalawampu't lima, habang ang dolyar ay bumaba ng halos siyam na porsyento. Ang dolyar ay nasa pinakamababang halaga sa loob ng tatlong taon. Ganyan katindi ang trend na ito, hindi ko maalala na naging ganito kaganda dati. Para sa akin, ang pinakamalaking balita ay ang pag-akyat ng pilak sa pinakamataas na antas sa loob ng labintatlong taon, kasabay ng pagtaas ng G D X J Mining Stocks Index ng halos apatnapu't limang porsyento ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Talagang pangit ang takbo ng dolyar ngayong dalawang libo't dalawampu't lima.
Narito ang latest presyo estimates mula sa top global investment banks. Sa lahat ng malalakas na trend na ito, kapag nakakakita ako ng isang paboritong kumpanyang ginto na nagtitrade sa pinakamababang halaga ngayong dalawang libo at dalawampu't lima, habang ang mga insider at co-founder ay bumibili ng shares halos linggo-linggo at nag-iipon ng higit sa isang tuldok dalawang M na halaga sa di pangkaraniwang bilis, kailangan ko talagang ibahagi ito sa inyo. Ang sponsor natin ngayon ay Axcap Ventures, ticker G A R L F. Gaya ng nakikita ninyo sa screen, nagtitrade ito sa pinakamababang halaga ngayong taon. Sina Mario at Tyron, mga co-founder ng kumpanyang ito, ay kasalukuyang sama-samang nag-iipon ng milyong-milyong shares ng Axcap Ventures, ulit ticker symbol G A R L F. Sa mga nakaraang araw, bukod pa sa isang punto dalawang milyong halaga ng shares na nabili na ng management ng Axcap Ventures, ang Canadian Securities Exchange ay A X C P at ang over-the-counter ay G A R L F, nagdagdagan pa sila ng mas marami. Nang naliquidate ng isang private equity fund ang mga assets nito, nakita nina Mario Vetro at Tyron Breitenbach na pag-aari nito ang isa sa pinakamalaking undeveloped na deposito ng ginto sa Nevada. Bago tumaas ang presyo ng ginto sa mahigit dolyar, dalawang libo bawat onsa, nakuha na nina Mario Vetro at Tyron Breitenbach ang Converse Gold Deposit. Isipin mo yon, dahil tumaas na ng mahigit pitungpung porsyento ang presyo mula noon, kaya talagang napakaganda ng timing nila. Ang Converse ang pangunahing deposito ng ginto ng Axcap Ventures. Ito ang pinakamalaking deposito ng ginto na hindi pagmamay-ari ng malalaking developer o producer. Nakikita natin na dumarami ang mga pagsasanib at pagbili ng mga kumpanya. Kaya't ito ang dahilan kung bakit binibigyan ko ng oras na talakayin ang puntong ito. Ang Converse na deposito ng ginto ay naglalaman ng lima tuldok limampu't pitong milyong onsa ng ginto, katumbas ng zero tuldok limang dalawang limang gramo bawat tonelada na sukat na yaman. Dagdag pa rito, may karagdagang zero punto apat na dalawang milyong onsa na tinatayang nasa zero punto limang dalawampu't walong gramo bawat tonelada. Sa market cap na dolyar, tatlumpu't apat M at halos sampung M sa Treasury, tinatayang ang deposito ay nagkakahalaga lamang ng limang dolyar kada onsa ng ginto katumbas na yaman. Ang halagang iyon ay malayo kung ihahambing sa mga kaparehong kumpanya na may karaniwang halaga na apatnapung dolyar kada onsa. Ang pagkakaiba ay walumpu't pitong porsyento na mas mababa. Ang agwat sa halagang ito ang pangunahing dahilan kung bakit ko ipinapakilala sa inyo ang Axcap Ventures. Tingnan ang chart na ito na maihahambing, sumasabog ito sa harap natin.
Ang A X C A P ang pinakamura sa mga kauri nito base sa enterprise value to ounces equivalent ratio. Isipin ninyo ang posibleng pagtaas ng halaga. Una, ito ang pinakaaktibong taon ng pagpasok ng pondo sa ginto kailanman. Ikalawa, ang halaga ng gold equivalent resource ng kumpanya ay limang dolyar kada ounce, walumpu't lima porsyento mas mababa kaysa sa karaniwang apatnapung dolyar ounce. Pangatlo, ang mga shares ay nagtitrade halos isa sentimo mula sa pinakamababang presyo ng taon. Sina Mario Vetro, Tyron Breitenbach, Blake, Kevin, at Robert ay bumibili ng milyong-milyong shares sa open market ngayong dalawang libo at dalawampu't lima. Magsagawa na kayo ng sariling pagsasaliksik ukol sa A X C A P Ventures. Ulit, ang over-the-counter ay G A R L F at ang Canadian Securities Exchange ay A X C P. Mabilis na nauubos ang mga minahan kaysa sa pagpapalit ng reserba. Ito ang paraan ng A X C A P Ventures. Dinisenyo para mapakinabangan ang mga trend na ito.